Ang pagyaman magsisimula sa sarili mo. And magsisimula yon sa pagbabago mo. Hindi pwede magbago ang buhay mo nang hindi ka nagbabago muna. Alam niyo ba yon? A lot of people would like to change their lives, but they do not know how to change themselves. Hindi nila alam paano nila babaguhin sarili nila. I have, I have both good news and bad news for you. Ang bad news, pag hindi mo binago yung sarili mo, ang ugali mo, hindi magbabago buhay mo. Kahit anong opportunity pa dumating sa harap mo. Pag hindi mo binago sarili mo, hindi magbabago buhay mo. Ang good news naman ito, pag binago mo yung sarili mo, pwedeng magbago ang buhay mo. Sir, ano ba babaguhin ko sa sarili ko? Marami! Ang number one mo babaguhin sa sarili mo, yung isip mo. Kung dati ka negative, dapat maging positive ka na. Kung dating wala kang tiwala sa sarili mo, dapat magkatiwala ka na sa sarili mo. Kung dating hindi ka naniniwalang may kakayahan ka, dapat magsimula kang may, mag, magsimula kang maniwala na may kakayahan ka na. Kung dati wala kang tiwala sa sarili mo, dapat magkatiwala ka na sa sarili mo. Meaning, kung dati ikaw lagi kang complain ng complain, if you want to become successful, then stop complaining. Meaning, from being negative, kailangan ma-convert mo yung sarili mo pagiging positive. Because you can never have a positive life with a negative mind. Hindi ka pwede magkaroon ng positive na buhay kung ikaw napaka-negative mo sa loob. So everything starts with changing yourself first. Kailangan baguhin mo muna yung sarili mo. And kaka-attend ng kaka-attend ng kaka-attend ng training na to, manunumbalik yung tiwala mo sa sarili mo na darating ang panahon, kaya mo rin maging global ambassador sa negosyo natin. Kaya, it's just a matter of believing in yourself. Kaya tonight, today, ang i-educate ko kayo, paano mo, paano mo ibabalik yung tiwala mo sa sarili mo? Because maraming mga tao nahihirapang magbago. Kaya dito mauuna muna yung development mo. Sabihin mo, development. Development. Bago mag-grow ang network nyo, kailangan kayo muna mag-grow. Bago pumutok ang grupo mo, bago ka makapag-build ng grupo, ikaw muna i-build mo. Kaya nga ako pinag-aralan eh, yung mga taong tumama ng loto, alam nyo ba ninety-eight percent ng tumama ng loto, after two years, mahirap ulit sila. Walang tumama ng loto na naging mayaman habang buhay. Karamihan ng tumama ng loto, humirap after two years. ninety-eight percent. Why? Dumating lang sa kanila yung pera, pero hindi nagbago ang ugali nila. Hindi nagbago yung karakter nila. Hindi nagbago yung financial blueprint nila. That's why, because they are not ready for the money, yung money nawala rin. Nagets niyo siya? Yes. Ganon din sa AIM. Dito, mauna ka munang mag-develop, ma-develop. Para pag dumating ang success mo, matagal at long term na nasa kamay mo. Hindi chamba. Kaya ngayon yung mga bagay na yun na pag-uusapan natin. Kaya, kailangan may mga babaguhin ka muna sa sarili mo.
Kailangan, you know, you have to believe na pwede magbago yung buhay mo. Marami kang babaguhin kasi galing pa sa pagkabata yan. Yung, yung program na meron ka, galing sa pagkabata. Bakit maraming tao walang tiwala sa sarili? Eh kasi sa pagkabata, nasabihan siya ng bata siya na bobo. Eh bata pa. Pag-uwi, bobo, bobo daw ako. Di pag-uwi niya, bobo, bobo. Di na-claim niya, bobo siya. Nasamahan pa ng teacher, napagalitan sa school, tanga ka, o di tanga, bobo na, tanga pa. Kaya danger yan eh. I'm telling you, danger yan. Bakit maraming tao nagkakaroon ng inferiority complex, walang tiwala sa sarili? Kasi yun ang pagpapalaki sa kanila sa bahay. Anak, mahirap lang tayo. Ang narinig mo sa bahay, kaya ka mahirap kumita, hirap na hirap kang kumita. Kasi nung bata tayo, narinig natin, mahirap kumita ng pera. O di ngayong malaki ka na, paano ka kumita? E di ang hirap, yun yung narinig mo eh. Yun yung na-program mo sa utak. May mga taong ganito pa, anak, huwag ka masyado mag-ambisyon. Mahirap lang tayo. Kaya yung mga taong yan, pag nirecruit mo sa AIM Global, dito yayaman ka, yayaman, yayaman. Siya, walang ambisyon, walang ambisyon, walang ambisyon. Hindi mo ma-recruit. Kaya kahit anong paliwanag mo, ayaw maniwala. Kasi yun ang program niya. Di ba ginawa mo na lahat? May nirecruit ka? Nilabas mo na lahat ng power mo para paniwalaan ka? Wala pa din. Kasi dito, pinaliliwanag, kotse, kotse, kotse. Siya, tricycle, tricycle, tricycle. Walang ambisyon eh. Nasabihan ng mga ng environment niya eh, na mahirap lang tayo, huwag kang mag-ambisyon. Anak, ang hirap ng buhay. Kaya ano treatment mo sa buhay? Mahirap. Do you think yung mga mayayaman nahirapan kumita ng pera? Literally, yung mga mayayaman, pinupulot lang ang pera. I know some people making one million a day. I know some people, one hundred million ang value nila. Ang, ang dali kumita ng pera, pero sa mga mahihirap, hirap na hirap kumita. Kasi bata pa, yun ang narinig.